Tukoy na ng otoridad ang dalawa sa mga suspect sa pambobomba sa gitna ng misa sa MSU, Mindanao State University sa Marawi City. Ayon sa Philippine National Police, nakilala mga suspect na sina Kadapi Mimbesa alias Engineer at Arsani Membisa alias Lapitos na mga miyembro mano ng Maute Group sa ilalim ng Dawlah Islamiyah. Si alias Engineer ay isa umanong eksperto sa paggawa ng improvised explosive device at may mga warrant of arrest dahil sa mga kasong kidnapping, serious illegal detention at illegal possession of explosive device. Positibo siyang kinilala ng biktima na kanyang nakatabi sa loob ng gymnasium ng MSU sa Marawi City. Habang si alias Lapitos naman ang driver ng motor na ginamit ng mga suspect. Batay sa investigasyon, pumasok ang dalawa sa gym dalang itim na bag pasado alas 7 ng umaga noong linggo pero hindi na nila ito dala paglabas makalipas ang 8 minuto. Sa investigasyon din ng PNP, dalawang pampasabog ang ginamit kabilang na ang 6 mm mortar at rocket-propelled grenade. Inalam pa ng mga otoridad kung posibleng ganti ito matapos ang matagumpay na operasyon ng militar sa Dawlah Islamiyah, Abu Sayyaf at Maute. Apat at mahigit 70 sugatan. Apat ang namatay, mahigit 70 sugatan sa naturang insidente.